Whew. Ngayong araw nga po pala mga idol, pacheck up na namin sa tatay. Hmm? Dinalahan na namin ng oxygen mga idol kasi malayo yung aming pupuntahan. Nasa Mambusao po kami magpa-check up sa kanya. Dalhin sana namin sa ospital kasi ayaw niya magpa-ospital. Ayaw niya magpa-admit. Hmm? Kota, alalayan niyo lang.
Ay, anak mo nga, kaya ko mo.
Hindi, hindi niyo doon pagpapanawa. Kung bakung kungaan niyo doon. Ah, alalayan niyo lang.
Hindi, magbutat kami niya. Nawa dyan step.
Hmm, ikaw na.
Butat kami ako ni.
Ah. Hmm, kagaya ng salad. Yan, maramig dyan.
Ini kaya una to. Sige po na ha, balik na.
Wala tayo magawa mga idol. Pagamot natin yung magulang natin. Dali, pa-admit sana namin sa ospital kasi ayaw niya.
Sige na, so may oxygen to.
Bahala daw kuno kung madura tana, basta yung tanag admit. Jalan dapit saja. Diyan dapit sa. Diyan jalan ha, basi maigo ulo na yang sa oxygen. Kado lang butangit oxygen ay way pa masanapo.
Yan ikaw ito ito.
Mag-travel lang kami doon. Pasan Sandigal sirada minute.
Minute yan, minute.
Nang sakay tayo kumutos transit. Sandig ikaw dyan tayo.
Saradihin lang yan doon.
Diyan, diyan, sandig ikaw to, sandig. Nan, ikaw yan tiya, hindi sa dyan. Hindi pa nalay ulo mo mag-igo sa oxygen. Biyahe kami ng mga isang oras mga idol.
Sinilas dan?
Hindi pag sinilasi eh, hindi makakagwa sa sarakyan yan. Diyan man dat sikapon ng doktor na ka doon. Grabe init.
Tama, balik na yon.
Oo. Ay hindi, hindi ta nag-admit sa ospital.
Ate, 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 sige na, sige na.
Hindi ka sinilas.
Oxygen ko.
Ay, oxygen ako na. Gapangayo oxygen ha. Hmm. Pandara na ito tayo, lubaga na eh. Sige pa, baga gid. Na tapos lubag ikaw to sa piyak.
Ay, gamay ang tubig ya.
Ay, sige lang, okay lang da, maduro pa da. Distilled mga tayo butang doon. Sige, okay na tayo.
Oo. Ganda. Wala to hanggod.
Yari nung ula na ikaw, wala dyan mo.
Ari Lola?
Ari nung ula.
Sa may dalam ka bangko.
Dalam ka bangko, tuya, tuya.
Siya sa balay lang.
Tuya sa balay. Ang salad ah.
Tubi.
Tubig nang ba salad na kita, basta yung pangsot na kuno kago.
Bago na.
Lipuog kita di sa salad.
Hindi
Hugasan na i hula lang te.
malimpyo daday. Malimpyo da, ano dadang sabon.
Hmm, ano yung ako no.
Dugangan no, mo iya ano na mo, iya dang ana nga tubig.
Hindi.
Dugangan ng guro kay ga takilid eh.
Hindi na maubos ah.
Hindi na maubos ang tubig na.
Ta, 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 let's go.
Kailangan po natin ipagamot yung ating magulang mga idol kasi kung wala sila, wala rin tayo. Dati dinala po namin yan sa private uh, doktor, doon po sa Capiz doktor sa hospital. Nasa eight days po kami doon. Kaso pag uh, labas namin doon, dito na po kami sa bahay. Pagkalipas ng mga five days, bumalik na naman yung kanyang sakit kasi sabi ng doktor, acute na, acute na daw yung kanyang sakit. Yung sakit na nga pala mga idol ay nasa baga at saka sa kanyang heart. Kaya hindi na po makukuha yung kanyang ubo at saka, at saka yung kanyang hapo. Kaya pinalo up check up po namin dito sa kanyang doktor. Yung doktor nga pala dito mga idol ay yung doktor na dati sa private kasi may clinic po sila dito sa harap ng hospital ng Mambusao. Kaya dinala po namin sa dito. Naghintay lang nga po pala kami ng mga isang orasan. Kaya at saka dumating na naman yung doktor. Sabi ng doktor, kailangan daw ni tatay i-pa-x-ray liwat. Kaya gin-x-ray po namin. Pagkalipas ng mga five minutes na in-x-ray namin, grabe talaga ang hapo ni tatay kasi walang oxygen doon sa loob. Muntik na nga si tatay namatay doon sa loob kasi ayaw niya pag walang oxygen, sumisigaw sa doon sa loob. Sabi ng doktor, kailangan si tatay i-admit kasi yung resulta sa kanyang x-ray, bumalik yung kanyang infeksyon sa kanyang heart at saka sa kanyang baga. Kaya ang sabi ng doktor, i-confine siya sa ospital. Kaya dinala na lang po namin dito sa private na, ah, sa private, sa public na hospital dito po sa Tapaz. Saka bumiyahe naman po kami. Naabutan gani kami kuran niya na. Grabe talaga ang kalakas ang ulan dito. Gusto nga ng doktor, doon namin ibalik sa private. Sabi namin, wag na lang dok, dito na lang sa public. Wala namang magawa yung doktor. Sabi ng doktor, okay, kahit saan nyo na lang, kahit saan nyo naman yan i-confine, pwede na yan. At nakarating na nga po pala kami dito sa um, Tapaz District Hospital. At sa out nga pala kay Doc Hiranyo dito. Si Doc Hiranyo nga pala mga idol yung naka-duty na doktor dito pag uh, dating namin. Kaya inisikaso naman nila po kami ng maayos dito. At sa out nga pala sa mga nurse dito. Sobrang bait talaga ng mga nurse at saka mga doktor dito sa Tapaz District uh, Hospital. Kaya sabi nga ni Doc, uh, tubuhan sa tatay. Kaya ang sabi ko, wag na lang Doc, kahit anong mangyari kay tatay, tanggap naman po namin yan. Basta wag lang tubuhan. Kaya ang sabi ni Doc, okay, wala si Doc na, wala naman kami magawa mga idol kasi desisyon nyo yan. Tingnan nyo nga yung paa ni tatay mga idol, namamaga na, aakyat na yan sa kanyang paa. Kaya ganyan na lang yan si tatay. Gusto naman po namin mga idol i-balik sa private. Kaso kahit i-private namin yan, wala na yan mga idol kasi sabi ng doktor, pabalik-balik na lang yan daw yung sakit ni tatay at saka acute na. Pag dito siya kasi sa hospital, sabi ng doktor, mahagan-hagan man daw yung kanyang ubo at saka kanyang hapo. Pero paglabas na naman dito sa hospital at nakabalik na naman po daw sa amin, mga two days or three days na daw sa amin, babalik na naman yung kanyang hapo at saka ubo. Kaya wala na tayong magawa dito mga idol. Pray na lang po natin mga idol na gumaling na si tatay ko. Nandiyan naman si Lord na tumitingin sa atin. Si Lord na lang po ang bahala sa, sa aking tatay. At thank you good mga idol sa pag-pray nyo kay tatay. Maraming maraming salamat talaga sa inyo.